Na torture test ko, oh. Hindi man lang nabungi, oh. Hindi man lang nabungi guys, oh. Hello guys, dito tayo ngayon sa isang bilihan ng mga itak at kutsilyo. Kasama ko si ate at ako'y mamimili ng mga itak na aking bibilin dito. So marami siyang mga itak, no? Magsasawa kayo. Uh, pwede natin magamit na mga tools sa ating mga farm. Nakakatuwa. At samahan niyo ako mamili. Saglit na video lang to mga guys, ha. Isa sa nakita ko dito na uh, kursunada ko ngayong bilhin at isama sa aking koleksyon ay itong mga itak ay gawa sa, sa Bicol. So ito ay magandang uh, dalhin natin sa ating mga sa mga farm at uh, isama nga sa ating mga collection. Tingnan ito. Te, gawang tabako to, te, no?
Mhm, tabako po.
Itong mga ito po, no?
Opo.
Ayan. Okay lang, te, sabihin natin yung price o wag na?
Opo, okey lang naman po, opo.
Okay lang yung price. So ito, te, tingnan niyo po ito. May kasamang tali na.
Oo.
Tingnan ninyo. Ganda. Gawang tabako to guys, ha.
Oo.
Okay, tingnan niyo po, meron siyang tatak na P H. Tama ba, te?
Opo, kasi yung panday niya.
P H. Oo. Ito yung maker niya, si P H. So, tignan niyo yan guys, ha. Magkano yung ganito, te?
Pwede na po sa one thousand.
one thousand.
Opo.
So, tapos ito naman po, medyo maiksi. Ayan.
'Yan, pwede na po sa nine hundred 'yan.
Medyo magaan siya, oh.
Mm, medyo maliit po kasi, depende po sa size.
Ayan. Maganda siyang, pwede ba sa buto to, te?
Ah, sa buto, hindi hindi siya pwede sa buto, mga pangkahoy lang.
Pang, hindi, no? Pang, pangkahoy, pwede.
Opo, kawayan.
Yan. Pero magaan siya guys, no? Ito mukhang mahaba, oh. Saysay natin to. Ito, te, magkano po?
Yan yung one thousand, sa mahaba pwede na pong one thousand, ang price po kasi niyan is one two, so one thousand na lang po.
One, ayan. Yo, pwede nang one thousand, pero ang price talaga nila ay one two.
one two, opo, one
Diba? So, ayan guys, oh. Mga gawang Bicol. Tingnan natin to. So, sadya ko dito tong gawang Bicol, eh. Parang minasbad, oh.
Ah.
Ano to, J R?
Yu ayan, parang binasbad nga 'yan.
Yan, yan po yung maker. Yan, magkano yung ganito, te?
four fifty lang po.
four fifty.
Opo.
Tapos meron dito may handle yung uh, gulong. Magkano yung handle, te, yung gulong?
Yung handle na gulong, seven hundred po.
Oo. Tapos ito po, kutsilyo.
Kutsilyo, three hundred po.
Ayan, three hundred. Guys, meron ako nito, uh, gawang tabako, kaya nasubukan ko, sobrang ganda ng talim. Ito, te, tabako rin.
Opo, kutsilyo.
Ito magkano po?
three hundred din po 'yan, pero maganda po ang talim niyan, matalas tala Oo, pa matalas po ang talim niya, 'yan ang pinapangputol namin sa net.
three hundred. Mas maganda yung talim. Parang lagari ito, te. No? Lagari yung talim niya. Pang net. Yan.
Opo.
Meron ditong uh, medyo mahaba. Ito, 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 ito. Baka magustuhan nyo.
Haba. Parang twenty inches to, te.
Hmm, yan, kaba.
Magkano yung ganito, te? Haba, oh.
Kahit iparehas na lang po natin dun sa presyong one thousand, okay lang po yan.
Ayan, oh. Kahit iparehas daw sa presyong one thousand. Guys, pag maririnig nyo yung ano niyan, tumataginting yung ano niyan, yung, yung ayan, oh. Usually, hindi ka naman makapunta ng Tabaco, eh. <laughs> Di ba? So, dito ka na lang. Sakto, sa palengke ay ako'y nakakita ng nagtitinda.
Ito sa ano ng Baler.
Haba, twenty inches. Tingin ko tong isa, te, ano eh, eighteen inches eh, no?
Mm-hmm. Opo. twenty eighteen saka sixteen.
Ito isa pa, oh. Guys, mahaba, oh. Pwede na ng one thousand. May kaluban na yan, ha. Diba? Pero ang, ang kukunin ko, guys, yung dahon palay. Kasi wala pa akong dahon palay, eh. So, yan. May mga H S din siya dito.
Oo. May mga kanya-kanya sukat.
O, pasadaan lang natin ng mabilis. H S. Para malaman nyo po yung updated na price. Magkano yung ganito, te?
S H. eight hundred po si H H na small.
eight hundred si H S na small.
Tapos yung big po, ganito po.
Etong big, nine hundred naman.
nine hundred po. Mm-mm.
Ayan. Wala pa pong kaluban yan, ha.
Opo. Mayroon din tayo ito, mga kiwis.
So, pag ito, te, medyo,
eight hundred din.
ito eight hundred. Ayan, guys. Sa,
S H din siya, saka ito.
sa mga naghahanap ng H S, ay, ito maliit lang to, eh.
six hundred. Oo, yung six hundred.
Magkano to, te? six hundred.
And then ito five hundred. Yung mga pang ano, pang-akyat nila sa buko.
Oh. Oo nga, ito ang ganda, oh.
Uh, pang-akyat sa buko.
Pang-akit sa buko. Ito, te, five hundred.
Opo.
Ito po, magkano po?
eight din po.
eight hundred.
Oo. Tapos ito din.
Ayan. Parang medium siya, te, no?
Oo.
So, parang pag large tayo, one thousand.
Hindi, eight, nine hundred lang po.
Pag large, nine hundred.
Mm-mm. Pag pinakamahaba.
Ayan, oh.
Magkakaiba lang sila ng hugis.
Oo nga. Kilala naman natin ang H S.
Yung po, parang, oo, kumakalasi.
Talagang subok yan. Oh, yun, oh. Oh. <laughs> Ayan. Kumpleto. Meron din siyang mga ah, walang puluhan. Ay, bigan, te. Meron kang itak galing bigan. Saan, te? Kano to, te? Ah, two fifty ikaw na maglalagay ng puluhan. Gawang Tuguegarao to, te. Ikaw ang mamimili kung saang lugar ang gusto mong bumili ng itak. So, sa norte, meron din sila. Uh, hanggang, hanggang dun sa Bicol, meron din sila. Kung saan gawa. Diba? So, ito, gawang Tuguegarao din to, guys. Oh. May puluhan. Ate, magkano to, te? Ayan, five hundred. Meron na yung puluhan. Te, yung sangkalan mo, te, magkano? Ayan, one fifty. Itong malaki, te.
Malaki.
Oo.
two eighty.
two eighty. Ah, ay, puluhan ng palakol. Magkano to, te? Baho, bahi, di ba?
Bahi. Oo.
Magkano yan, te?
one hundred dito fifty.
Haba ang pangmartilyo.
Martin.
Ayan, to, fifty. So, ito yung mga itak nila, guys. So, ang dami. Yan. Yan. Te, itong ano, itong arte, yung may R na to, gawang ano to?
Ah, Tuguegarao din po yan.
Tuguegarao. So, yun nga, te, no? From norte hanggang south meron po kayo, no? Kasi, hinahayaan nyo na lang kung ano yung gustong uh, brand, no? Nung, ng mga namimili.
Mga mumimili.
Sila na mamili kung ano yung gusto nila. Meron pa nga silang marakas dito. <laughs> Ang haba, oh. Abat, aba, ang haba na ito, te, ah.
Oo. Yan ang mga pantabas.
Pangtabas. Magkano yung ganito, te?
Pilapil. Yan, mahabang puluhan, four hundred.
Oh, four hundred.
May maiksi, three fifty.
Yung maiksi daw, three fifty. Te, yung mga pangbuto, te, ito ba yun?
Opo. Yan, yung mga ganyan yan. Mga pambaka na po yan, ha. Kasi mabigat na po yan.
Ginagamit na dito sa palengke, no?
O, dalawang kilo na po kasi yan.
Oh. Ang ganda.
Wala kang ano dyan. Masakit kami.
Ito, guys, oh. Gamit pang buto. Gawang ano to, te?
Tuguegarao po, may mga gawa yan.
Ah, Tuguegarao.
Opo.
Mga mangingisda, te, ano yung binibili? Halimbawa, fisherman.
Ayun, ay, ano lang po yun ay yung dapat hindi nagkakalawang.
Ah, ayaw nila ng ano, kinakalawang. So, dun sila sa is
Nagkakalawang po kasi sa dagat yan.
dito sila sa stainless, no?
Oo.
Mamili ka na kung anong gusto mong uh, mga itak. So, kanina kausap ko si ate. Di ba, te, no? May ka tanong ko kay ate, bakit? Te, ba't iba-iba? So, hinahayaan nyo pala na sila yung mamili, no? Mamili.
Opo.
Kasi may kanya-kanya silang pinag...
Mm-hmm.
Pinag...
Saka depende din sa paggagamitan kasi nila yan.
Mm-mm.
Oo. Kung sa bukid, sa bundok.
Mm-mm.
Oo. Yun
Pag pangbukid, te, karaniwan, anong pinipili, te?
Ang pambukid, karamihan yung, yun, yung hawak mo na yun na may ano, may puluhan.
Sige nga, te, alin dito?
O di ba nga mayroon kang nakita na na walang puluhan, yung yung may puluhan na yun na four hundred.
Oo.
Yan. Kasi ang iba hindi na magpupuluhan. Ito nila gagamitin na.
Ah, ang purpose nila dito, te, hindi na sila yuyuko, no?
Yan. Oo.
So, ayan guys, no, namimili talaga tayo ng itak base sa paggagamitan natin. Diba? Ito, te, usually, pinipili ng ano to.
Binibili nila yan sa mga pangkahoy.
Maggagapas lang ng damo.
Ito naman sa mga damo ito, yung mara malawak ang dadamuhan mo, yung malawak, ito na.
Mm. Mm.
Ito na ang ginagamit nila, oo.
Ayan ang pangdamo. Pang-harvest ng buko, te. Halimbawa, mag-harvest ako ng buko.
Pang-harvest ng ganito naman ito.
Yun. Ah, yan magkano yan, te?
eight fifty S H naman to.
eight fifty, gawa ni H S, no?
Oo. Pag sa Bicol naman, yung gawa ni Bicol is five hundred. Ito naman yun.
Ah, okay. Tingnan ko nga ito kay Bicol. Ayun, oh.
Gawa ni Bicol. Oo.
Yung
Ito yung nagustuhan ko sa kanya. And dahong palay.
Mm, maganda.
Yan. Di ba po?
Diretso sa ano.
Magaan lang siya. Magaan lang siya, te. Kaya nagustuhan ko.
Oo.
So, pwede ko siyang gamitin sa pangputol ng buko, pangtabas ng mga damo, pangputol ng kahoy, o pang araw-araw.
Yung pang
Kasi meron akong mga koleksyon ng itak, eh medyo mahal eh.
<laughs>
<laughs> So, nakakahinayang siyang gamitin. So, ito yung uh, gusto kong bilhin. Di ba? Ako'y uh, nakabili ng uh, itak na galing sa Tabaco. Ayan, eh, Kobo. Tama tayo na.
Mm, mm.
Sa Kobo. Uh, Tabaco. Albay ba ito yun? At ito na nga po guys yung ating nabiling uh, itak dun sa palengke. So ito yung aking nabiling itak. Yes! Diba? So medyo testing-testingin natin siya dito sa kakahuyan. <laughs> So iuwi ko to ng Cavite. Testing. Oh, maganda. Diba? Mm. Okay, so, mm, okay siya guys. So gawang uh, Bicol. Maganda daw yung kanyang suburin. Tingnan natin dito ah. Yeah. Oh, ako. Makati. Oh. <laughs> Maganda guys. Kailangan hindi makita ng tatay ko tong itak na to. Kasi aarborin na naman to eh. Hmm. Tayo sa matigas-tigas. Teka, check muna natin baka may ahas dito kasi medyo masukal na eh. So yan. Ito, putulin natin to. Tingnan natin yung tibay ng ano, gawang tabako. Oh. Oh. Matigas to guys ah. Guys, mati, ano yung ano niya, yung blade niya. Ah, maganda. Ano? So ito ay gawa daw sa kamagong. Kamagong, syempre molye. Yung kanyang blade. Ayan oh. Eh, dahong palay. First time lang, ngayon parang ngayon lang ako nagkaroon ng dahong palay na profile eh. Pang ano, pang tabas-tabas ng mga damo. Yan. Di ba okay siya? Mm, yun. Tataga ko pa yung pinya. Oh. Tuyo na yan, oh. Mm. Tama si ate ah. Pag tinataga mo siya, yung bigat niya, pakita mo yung bigat niya guys, sakto lang eh. Pagbaba niyang ganon, ah, hindi mo na kailangan ng masyadong effort dahil yung bigat niya, nagke-create siya ng extra force para putulin niya yung gusto mong tagain. Ayan oh, oh. Talagang tinotorture test ko oh. Hindi man lang nabungi oh.
Di man lang nabungi guys, oh. So, overall, happy ako dito sa aking uh, itak na nabili. May kawayan, oh. Try natin dito sa kawayan. Oh, pwede. Hmm? Oh. Diyan na yata tatay ko, ah. Ako, nandyan na nga. Tatago ko na. <laughs> Tago ko muna dito at maa-arbor to. Dito muna. May tatay ko, oh. Yun, dumadating na. <laughs> Tago ko na at nauubos lahat ng mga koleksyon ko. Grabe. Naghanap din ako nito guys eh. Ah, gawang ano, gawang Tabaco Albay. Yan guys. Ah, maganda dito. Ah, ano bang tawag nila dito? Naka ano, tagos. Tagos siya. So hindi basta-basta lilipad yung talim mo pag ikaw ay tumataga. Diba? Oh. Wow. So, tapos guys, so yung blade niya nangangagat oh. Pag ano, pag hinahawakan mo, nangangagat siya guys. Hmm, parang may liha-liha ba? <laughs> Ganun yung dating niya. Matalas talaga siya. So yan, kanina ko pa tinataga-taga yan ha. Pero yung edge niya ba, nandyan pa rin. So ayan, no, ito yung gawang dahong palay. Dahong palay ng uh, Tabaco Albay. Yan, nabili ko siya dyan sa palengke. Yan, may kasamang kaluban na. May kaluban na siya. Ah, magandang isama sa koleksyon kasi uh, pwede siyang pang araw-araw. Daily use kumbaga. Kumbaga sa motor, eh, meron kang daily use. Diba? Goodbye guys.